Hello everybody, welcome to my channel. Magandang gabi po. Isa pong message ang aking nasagap dito sa aking cellphone mula sa isang kasama ko sa hotel. At tinanong ko kung totoo ito. Ang sabi niya, galing daw yan sa group chat ng kasama din niya sa bahay ng hotel workers. At siyempre kung totoo, at I'm sure na totoo ito, naka-English and Hebreo siya eh. Basahin ko lang yung English at mamaya yung Tagalog para maunawaan nyo. At maging alerto po ngayong gabi. Anyway, shout out to Justin Tenorio and sa lahat ng mga commenters, likers, and subscribers ko dito sa aking channel. Anyway, please watch this. Narito po ang isang mensaheng ipinasa sa akin. Sayang naman kung ako lamang po ang maliligtas at makakapag-ingat. Kaya nais kong ibahagi ito sa mga kasama ko at sa iba pang mga Pilipino dito sa Israel. Ito ang message na salo ko. Ingat po ang lahat tonight. Be ready po, advisory po yan. Lahat kami pinag-iingat. Northern Region. Pasensya at medyo masakit yung aking ngipin. Eh, ang aking parte ng, hindi naman ngipin. Nahirapan ako magsalita. Northern Region, including the East, Beth Shan, Afula, Tiberias, and the region. Peak alert starting in the evening. It is recommended for all units to stay near protected areas and be prepared for military incidents, especially in localities near IDF bases and Air Force bases in particular, as well as highly important facilities such as station power drives in Sharon. Be ready to jump to the scenes of falls of victims of anxiety. Northern Sharon, Hadera, Caesarea, or Akiva.
The shooting will be aimed at the power plant. If there is one in the area, prepare for a scenario of many interceptions, shrapnel, and even hits in nearby areas to thin our traffic in the evening, and in any case to stay everywhere with the equipment, including with the vehicle, motorcycle, and car. Center. Expect a lot of fire at the center and the third phase. Be prepared around the seashore and the Korea area. There are indications of accurate fire to the area as well as submarine attacks on an infiltration route from the seashore in the north. Be on high alert to reinforce other districts when necessary. Lowliness. There are indications of a massive shooting in the direction of Netbag that will spill over into the lowland cities such as Ramla, Lod, Raschels, and the surrounding area. To be prepared to provide aid and guidance to the degree of high probability and many injuries, to instruct people not to congregate excessively as much as possible, and to suggest that they come without creating panic. South, there is no preparation for extraordinary event in the South. To be ready to provide reinforcement in the Central District and especially in the cities of the lowlands. May we know quieter days. 1618 hours, July 30, 2024. That is information na sagap ngayon. At ito po ay aking tatagalugin sa Google para mas maintindihan po ng mga Pilipino. Katulad ko, hindi naman ako ganun kagaling sa English. Ayon dito, pinag-iingat, Hilagang Region, kabilang ang Silangan, Beit She'an, Afula, Tiberias at ang rehiyon. Peak alert simula sa gabi. Inirerekomenda para sa lahat ng mga unit na manatili malapit sa mga protektadong lugar at maging handa para sa mga insidente ng militar, lalo na sa mga lokalidad malapit sa mga base ng IDF at air, ang mga base ng puwersa sa particular, pati na rin ang mga napakahalagang pasilidad tulad ng mga istasyon ng power drive sa Sharon. Maging handa na tumalon sa mga eksena ng talon at mga biktima ng pagkabalisa. Hilagang Sharon, Hadera, Cesarea o Akiva.
Ang pagbaril ay itutuon sa planta ng kuryente kung mayroong isa sa lugar. Maghanda para sa isang senaryo ng maraming pagharang, shrapnel at kahit na mga hit sa mga kalapit na lugar upang mabawasan ang trapiko sa gabi at sa anumang kaso upang manatili kahit saan kasama ang kagamitan, kasama ang sasakyan, motorsiklo o kotse. Sa gitna, asahan ang maraming sunog sa gitna ng ikatlong yugto. Maging handa sa paligid ng dalampasigan at sa lugar ng Kariya. May mga indikasyon ng tumpak na sunog sa lugar, pati na rin ang mga pag-atake ng submarino sa isang ruta ng paglusot mula sa dalampasigan at hilaga. Nasa mataas, maging sa mataas na alerto upang palakasin ang ibang mga distrito kung kinakailangan. Kababaan, may mga indikasyon ng napakalaking pamamaril sa direksyon ng Netbag na aagos sa mababang lungsod tulad ng Ramla, Lod, Rothschilds at mga nakapaligid na lugar upang maging handa na magbigay ng tulong at gabay sa antas ng mataas na posibilidad at maraming pinsala, upang turuan ang mga tao na huwag magtipon ng labis hanggat maaari at magmungkahi na pumunta sila nang hindi lumilikha ng gulat. Timog. Walang paghahanda para sa mga pambihirang kaganapan sa Timog upang maging handa na magbigay ng mga reinforcements sa gitnang distrito at lalo na sa mga lungsod ng mababang lupain naway malaman natin ang mas tahimik na mga araw. 1618 hour, July 30, 2024. Kanina lang po ito in-announce, alas 4 ng hapon. At mag-ingat po tayong lahat, maging alerto ngayong gabi, lalo na yung mga nabanggit na lugar. And let's pray all together. Kahit ano pa yan, ang Diyos ang ating sandigan. Erev Tov. Bye-bye. Thank you for watching.